Hello mga pabebe girl ko dyan, magtitimpla tayo ng kape. Ayan. Kape, kape, kape. Ayan, itatayo ko lang itong ating selfie. Itong ating tripod natin na ito. Ayan. Ayan, itatayo lang natin itong tripod natin na ito. Ayan. For the tayo-tayo tayo ng tripod. Ayan, mga pabebe girl ko dyan. Titimpla tayo ng kape. Ito yung tasa natin. Ayan, una, maglagay tayo ng asukal. Asukalin natin ha. Isa, dalawa, tatlong asukal. Ayan. Tapos, ito, yung kape natin, kape. Ayan, kape natin. Ayan na, kape. Black coffee tayo for today's video. Ayan. Ngayon, lalagyan na natin ng tubig bago natin lalagyan ng laman to. Ayan. Ayan na, huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan. Wait lang ako, wala akong tulad. Bumalik na tayo. Ayan, lalagyan na natin yung tubig. Ayan, dito natin lalagay. Ayan na. Ano makita nyo na lalagay ako ng tubig. Ayan. Ayan na. Nilagyan ko tubig. Kasi, para kung sino yung magkakape mamaya, may tubig na siya. Ayan. Ayan. Ayan, tabi na natin yung tawag doon, yung pitchil. Ngayon, ito na yung nagawa natin coffee. Ayan, mapapakita ko sa inyo yung nagawa natin coffee. Ayan na. Ayan ang nagawa natin coffee. Ayan. Ayan, tayo ay magkakape na. Wait lang, patayin natin ang ilaw. Magastos tayo sa, sa kuryente. <clears throat> Excuse me again. Hmm, itatayo ko lang muna kayo. Wait lang. Ay, Diyos ko, day. Ayan, itatayo ko lang kayo. Parang hindi nyo naman ako nakikita. Ayan, ayan. Ayan, ito na yung coffee natin mga day. Ayan, nakikita nyo ba ako? Wait lang. Ayan, wait lang ah. Ayan. Ayan, ganyan na lang. Para makita nyo ko. Ayan ang ating coffee. Coffee, coffee. Ayan. Ayan.
Wait lang. Ayan. Ayan, nakikita niyo na ako. Ayan. Ay, hindi. Tatayo ko na lang pala. Ayan. Ayan na. Wait, wait lang ah. Itatayo ko yung cellphone. Ayan. Kahit short vlog lang ito. Sana, sub-, sana supportahan niyo pa rin yung vlog ko. Ayan, mag-subscribe kayo lagi-lagi sa akin na may vlog na tayo. Ayan, nagbabalik na ako sa pagbablog ko at ayan, nagkakape ako. Ayan. Coffee is life tayo mga, ayan, mga da, mga pabebe kayo dyan, kape-kape na kayo. Mainit. Ang, ang init ng panahon. Ang init. Kaya po, don't forget pala to subscribe ulit sa aking YouTube channel, KHEITY Vlog Official. At, huwag niyo, at share nyo lang po na share ang aking mga video. Marami po salamat sa mga nag-share, nag-like. Maraming maraming salamat po sa inyo. Na napapasaya nyo po ako. Yun lang po. Maraming maraming salamat. At sa mga susunod pa na subscriber ko, subscribe din ako na subscribe. Um, kahit mainit, nag, nagkape kami. Ng papa ko, ng tatay ko. Wala yung nanay ko eh. <clears throat> Ayan. Subscribe yun ako ng subscribe. Uh, tawag dito, ah, uh,